Astrology Reading for 2024. Mga zodiac sign na sasagana sa pera ngayong 2024. Habang papalapit ang bagong taon, maraming mga tao ang sabik na matuklasan kung ano ang naghihintay sa hinaharap at kung ang swerte ay nasa kanilang panig. Bagamat maaaring hindi mahuhulaan ang swerte, ang astrolohiya ay nag-aalok ng mga insight sa mga potensyal na lugar ng kapalaran batay sa mga zodiac sign. Sa bidyong ito, tuklasin natin ang mga nangungunang zodiac sign na maaaring makaranas ng magandang kapalaran sa 2024. Tandaan na ang swerte ay subjective at maaaring mag-iba ang mga individual na pangyayari. Ngunit ang mga sign na ito ay may mga paborableng aspeto ng astrolohiya na nagmumungkahi ng mas mataas na posibilidad na makaranas ng mga positibong resulta sa darating na taon.
Audio Jungle.
Aries, March 21 to April 19. Kilala ang mga individual ng Aries sa kanilang determinasyon at paninindigan na maaaring may mahalagang papel sa kanilang swerte sa 2024. Ang nagniningas na tanda na ito ay malamang na makatagpo ng pagkakataon para sa personal na paglago, pagsulong sa karera at mga kita sa pananalapi. Ang taon ay maaaring magdala ng isang mga kapanapanabik na pakikipagsapalaran at mga bagong simula na nagbibigay daan sa Aries na gumawa ng makabuluhang pag-unlad sa kanilang mga hangarin. Ang swerte ay makukuha mo sa pamamagitan ng pagsubok sa mga bagong oportunidad na kakatok sa iyo. Maaari kang makabili ng mga bagay na gusto mong mabili bago matapos ang 2024. Leo, July 23 hanggang August 22. Sa kanilang likas na karisma at kumpiyansa, ang Leo ay may potensyal na makaakit ng paborableng mga pangyayari sa 2024. Ang zodiac sign na ito ay nauugnay sa pagkamalikhain, pagpapahayag ng sarili na ginagawa itong isang perpektong oras para sa mga individual na Leo na sumikat sa kanilang mga pagsisikap o pagpapakita ng kanilang mga talento. Ang mga Leo ay maaaring makaranas ng swerte sa kanilang mga relasyon na may mga bagong romantikong posibilidad o pinapatibay ng mga ugnayan sa mga mahal sa buhay. Ang Leo ay maaaring magkaroon ng promotion at makabili ng mga bagay na ninanais niya sa 2024. Sa mga single na Leo, maaaring makahanap ka ng iyong kapareha bago matapos ang taon. Sagittarius, November 22, December 21. Optimistic at adventurous. Maaaring matagpuan ng Sagittarius ang kanilang sarili sa tamang lugar, sa tamang oras sa 2024. Ang sign na ito ay kadalasang nauugnay sa swerte at pagpapalawak na nagpapahiwatig na ang mga individual ng Sagittarius ay maaaring makatagpo ng mga paborableng pagkakataon para sa personal at espiritual na paglago. Ang taon ay maaaring magpakita ng mga kapanapanabik na prospect sa paglalakbay, mga gawaing pang-edukasyon o mga pagkakataong palawakin ang kanilang mga abot-tanaw na humantong sa mga kasiyasiyang karanasan. May swerte ka sa pagta-travel ngayon at swerte ka rin sa pamumuhunan. Maaaring mag-invest ngayong taon dahil maaaring ito ay lumago at lumaki. Aquarius, January 20 to February 18. Ang mga individual na Aquarius ay maaaring makaranas ng isang stroke ng swerte sa 2024, lalo na sa kanilang panlipunan at intelektual na larangan. Sa kanilang pagiging makabago at mapagpatuloy, maaaring mahanap ng mga Aquarian ang kanilang sarili sa mga tamang network na nagpapatibay ng mga koneksyon na maaaring humantong sa mga natatanging pagkakataon. Ang makataong katangian ng sign na ito ay maaari ding magdulot ng katuparan sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga inisyatiba ng komunidad o progresibong layunin. Ang Aquarius ay may swerte sa kanilang negosyo pagdating ng 2024 at kung ikaw ay nagtatrabaho, malaki ang posibilidad na makatanggap ka ng promotion at pagtaas ng sahod.
Taurus, April 20, May 20. Ang matatag at praktikal na mga individual na Taurus ay maaaring umani ng mga gantimpala sa kanilang pagsusumikap at pagpupursige. Sa 2024, ang masipag at dedikasyon ng Earth sign na ito sa kanilang mga layunin ay maaaring makaakit ng katangian sa pananalapi at propesyonal na pagkilala. Ang mga individual na Taurus ay maaari ring makaranas ng swerte sa kanilang personal na buhay. May potensyal para sa matatag na relasyon, emosyonal na paglago at isang pakiramdam ng seguridad. Ang Taurus po ay isa sa pinakamaswerteng zodiac sign sa 2024 dahil mayroon itong malaking agos ng pera o daloy ng pera. Ang ibig sabihin, ito ay magmumula sa iyong trabaho, negosyo o biglaang swerte. Pisces, February 19, March 20. Career-wise, ang Pisces ay magiging mahusay sa malikhain at masining na mga pagsusumikap. Ang kanilang mapanlikhang kahusayan ay maaakit ang mga madla at humahantong sa pagkilala at mga gantimpala. Ang landas sa propesyonal na katuparan ay bibigyan ng mga pagkakataon upang ipakita ang kanilang mga talento. Ang Pisces ay magsisimula sa mga kapanapanabik na paglalakbay, kapwa sa pisikal at espiritual. Ang kanilang pagkauhaw sa kaalaman at pakikipagsapalaran ay sasalubungin ng mga kapanapanabik na karanasan. Ang paglipat mula sa daydreaming tungo sa paggawa ng mga pangarap na isang katotohanan, tatanggapin nila ang personal na paglaki at paglago. Ang Pisces ay napakaswerte sa 2024, kaya't huwag itong palalagpasin. Lahat ng alok patungkol sa iyong trabaho, pera, negosyo ay huwag mong tatanggihan. Habang ang astrolohiya ay nagbibigay ng mga kamangha-manghang insight sa potensyal na swerte at kapalaran, mahalagang tandaan na maaaring magkaiba ang karanasan ng bawat individual. Ang nangungunang zodiac sign ay malamang na magkaroon ng paborableng aspeto ng astrolohiya sa 2024 Gayunpaman, ang personal na pagsisikap, katatagan at ang kakayahang samantalahin ang mga pagkakataon sa huli ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagtukoy ng antas ng isang tao. Tagumpay. Ano man ang iyong zodiac sign, ang darating na taon ay nagbibigay ng pagkakataon para sa personal na paglaki at sa tamang pag-iisip ng mga diskarte o pamamaraan at determinasyon. Kahit sino ay maaaring gawing swerte ang 2024. Maraming salamat sa panonood. Sana po i-like at i-subscribe nyo po. At kung may tanong ay mag-comment po kayo sa baba.